Ay, isang magandang araw po. Ako po si Papabens. Bibili ako ng ano, pagkain dito. Ibibigay ko sa ano, sa taong ano, taong grasa. Magkano yun, oy?
30.
Sana naroon pa. Kasi nadaanan ko sa aking pagtitinda. Kawawa naman. 30 daw yun, 30. Ah, mamaya na lang pagbalik. Wala siyang barya. Mamaya na daw pagbalik ko. Ibibigay ko nga sa taong ano, nagugutom. Sana naroon pa. Thank you. Maya. Boss, ano muna natin doon sa ano. Bibigyan ko siya ng ano, pagkain. Kawawa naman siya. Parang nagugutom yata siya eh.
Mag-isa lang.
Ito siya, nakita ko. Hello, kamusta?
Okay lang ako, pare.
Kamusta?
Oo, siyempre. Hindi, takot lang.
Dito ka nakatira?
Oo.
Ano, saan ka kumakain?
Sa bahay.
Sa bahay? Saan ang bahay niyo?
Hindi, nagpipila na sa bahay.
Pwede tayo magkwentuhan?
Oo, sige na. Pwede.
Kwentuhan muna kami.
Oo. Wag Okay lang ako.
Kamusta ang buhay-buhay? Bakit lagi ka dito sa ano? Nasaan ang mga pamilya mo?
Hindi, may sakit.
Ha?
May pabantay.
Nasaan?
Bantay.
Saan ka dito nakatira?
Housing na ako, housing. Para sa amin Pinoy.
Ha? Hindi ka na naliligo.
Naliligo na ako. Ano na kami kasi.
Ano?
Alam ko nagugutom ka, bibigyan kita ng pagkain.
Oo, oo.
Yan. Kasi, binilang kita ng ano doon, ng siomay sa kakanin.
Hindi, mabait naman yung mama niya. Basta, pwede lang.
Kasi alam kong nagugutom ka na eh.
Oo, sige na, salamat.
Ayan. Ito ha.
Oo, bibigyan ka na nun.
Ayan.
Sige lang, kuya.
Anong sasabihin?
Salamat.
Salamat. Kaway muna ko. Kaway muna sa camera. Ayan. Para ano, para hindi malipasan ang gutom ha. Ha?
Oo, oo, promise yan. Pangako ko naman. Mabait babae ko,
Wala ka mga ano, mga kapatid?
Wala, hindi. Ako, ano, hindi, ako lang naman. May kapatid siya, nasa bahay nila.
Nasa?
Sa bahay po nila.
Ano sa bahay niyo?
Hindi, nagtatrabaho kasi hindi rin tayo kasi.
Mm.
Master Ryan. Si Master Ryan, Pastor siya. Bitante ng kanto ng Pilipinas.
Anong probinsya niyo?
Hindi, maliit nga. Housing lang ako, Quezon City.
Ay, sige.
Oo, nagdadala ako ng tubig. Hindi ko alam po kung ano. Sa kanya, Michael, tsaka Eric.
O, kainin mo na.
Oo, sige. Lakad lang kami.
Buksan mo para makita nila. Buksan mo kung anong laman. Buksan mo.
Oo, tara. Let's go.
Para makita nila yung ano, no. Yan siya. O, sige na, sige na. Oh, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye, bye-bye.
Thank you, boss.
Yan, thank you.
Oo, oo.
Bye-bye. Yan po, siya po ay isang ano, nabigyan ko ng pagkain kasi kawawa naman siya, baka nalilipasan ng gutom. Yan. Eh, ako, alam ko rin po ang hirap ng buhay. Yan ang ano natin. Sige na, okay na, okay na. Thank you. May isa naman po tayo natulungan yung mga taong ano, siyempre nalilipasan ng gutom. O, hanggang dito na lang po. Ako po si Papabens. God bless po and subscribe. Thank you, thank you, thank you.